May accomplishment kayo. May re-report kayo. May arrested person kayo. Wow! Kaya ng dibdib nyo. Dibdib nyo ah. Ha? Kaya ng dibdib nyo? Pambira. Ah, grabe kayo. Kaya ng dibdib nyo yan. Pamilyadong tao. Paano mo nalaman na may deliver siyang ibon?
So ito, no, mga kaibigan, mga kabungo, no, itong video na to ni Colonel Bosita para to sa mga delivery rider natin na mga kapatid, kaibigan, kababayan, na naghahanap buhay sa kalsada. Kasi alam natin na ako bilang nagtatrabaho sa motorcycle industry, kapag nag-apply yung customer na gagamitin nila sa ganitong klaseng hanap buhay is parang last resort na ito eh, para makapaghanap buhay. Kasi nga, yung requirements dito, hindi naman kailangan kapag tapos ka eh. Kailangan may professional driver's license ka, na marunong ka mag-drive, of course, syempre, marunong kang gumamit ng app. Kaya nagso-sort out sila doon sa delivery riding source of income. At doon sa mga professional din, no, nagtatrabaho, sideline din nila to. So mahalaga talaga tong content na to para malaman natin, no, yung mga ibang mga rules and regulation na akala nating madali lang or akala natin ganun lang, eh panoorin natin to, no. Maganda to.
Kailan pa kayo dumating dito, Mrs.?
1 week lang po kami.
Ikaw, ilang araw ka na?
Pares-pareho kami, magkaangkas po kami.
Magkaangkas kayo?
Deliver po kami.
Ikaw, kapatid. Siya naman, asawa mo. By the way, sa inyong lahat, gusto kong ipaalam, kaya ako nandito as advocate, hindi as congressman.
Yes, sir. Yes, sir.
In other words, hindi ko ito trabaho. Yung pulis, hindi ko kilala, hindi ko nakasama sa assignment. Itong pamilya nitong rider, hindi ko rin kilala itong mga ito. Siguro kilala ako. And to give you background, kaya ako'y may ganitong advocacy. Ako bilang isang anak mahirap na lumaki sa bahay kubo, naranasan namin ng aming pamilya yung discrimination sa pagbibigay ng public service. And nung high school pa lang ako, attorney, for your information, biktima na ako ng illegal arrest. Nangarap ako na pag someday, somehow, at nagkaroon ako ng position na may capability ako na tulungan yung alleged victims ng pang-aabuso, Kaya nandito tayo. Nandito ang PAO para magbigay sa inyo ng libreng serbisyo bilang abogado ninyo. By the way, for the information of everybody, ha, ito naman public service, wala tayong pag-uusapang personal. As usual, ang practice ko naka-video. Kaya tayo naka-video para kung may mali, yung ating mga kababayan, especially yung mga ordinaryong tao, attorney,
Ang pinupunto <laughs> dito ni Colonel Bosita, walang personal, ano, walang problemang pamilya, walang problemang kabet. Ayan. <laughs> Kasi personal yan eh, problemang pamilya. So ito, for public information, 100% na ano, na pwedeng i-consume ng publiko at for general information na rin, ano.
parang nalelektura na rin natin. Yun din namang mga kapulisan, kung may maling trabaho, malalaman nila para ma-address natin ito. At kung may mali nga, kung may mali, wag nang maulit. Sabi ng iba, si Colonel kasi may kinikita yan sa AdSense ng YouTube and Facebook. Para malinaw sa lahat, hindi ang interes ko kumita ng pera. Kasi kung ang interes ko kumita ng pera, ipagbabawal ko na gamitin ang video ko.
Yon ang kaibahan ng Raffy Tulfo in Action, ano. Sa RTIA, pag ginamit mo yung ano niyan, yung video ng RTIA, kakasuhan ka niya ng copyright infringement. Katulad nung ginawa niya dun sa ibang mga nagko-content kay Raffy Tulfo. Kinakasuhan niya ng copyright infringement. Eh, syempre public servant si ano, di ba? Si Raffy Tulfo, ba't magkakaso? Malayong malayo talaga dito sa intensyon ni Colonel Bosita sa social media.
Partner, dito nga kayong dalawa, yung arresting officer dito. Okay, dahil late yung isang arresting officer, papaalam ko sa lahat, kayo hindi ko kilala, hindi tayo nagkasama sa assignment. Yun naman pamilya nitong arrested person, hindi ko rin kilala. Nabanggit ko yan to inform everybody na wala tayong personal issue dito. Brothers, for your information, may kasama akong lawyers from PAO. Para, siyempre, ayan ay naisampa na ang kaso according to your chief.
At yan naman, kahit hindi pa naisampa ang kaso, hindi ako pupunta para arborin o hingiin ang kaso. And as SOP, napakaganda ng ating government, mayroong in-establish na Public Attorney's Office. Kasi alam natin, marami sa ating mga kababayan walang kakayahang kumuha ng sariling abogado. At yung kasama ko, si Colonel Banastaw, siya ang Provincial Chief ng Internal Affairs Service dito sa Quezon Province. At ang mandato naman niya, alam natin, kung may mali sa trabaho ng pulis, sila mag-iimbestiga at sila magre-rekomenda ng kaukulang administrative sanction or punishments against police officers involved. So, nandito tayo, hindi para ako ay mag-imbestiga. Gusto ko lang initially malaman yung aligasyon ng arrested person. Taga saan ka?
Santa Rosa, Laguna po.
Santa Rosa, Laguna. Ikaw ay delivery rider.
Lalamove po.
Lalamove. Yung item, ano yung item?
Ibon po.
Ibon. Anong klaseng ibon? Martinez.
Martinez, sir.
Eto na yung ibon.
Martinez. Kung Martinez yung item, anong batas ang nilabag?
Republic Act 9147, sir. Wildlife Act.
9147.
Wildlife Act natin, sir.
Wildlife.
Act.
Kung ako ang umorder ng ibon, nag-booking ako.
Opo.
Tama.
Opo.
Ibig sabihin, kung ako ang umorder, hindi mo ako kilala.
Hindi po.
Parang nakatambay kang ganon somewhere, oops, may nag-booking.
Opo. Opo. Tama po.
Inaccept mo.
Tama po.
Pinuntahan mo yung item.
Opo.
Pinick up mo.
Opo.
Saan mo pinick up?
Silang Cavite po.
Silang Cavite. Yung pinick upan mo, tindahan or pribadong individual?
Bahay po.
Bahay.
Opo.
Pagdating mo doon, ang nakausap mo, lalaki, babae.
Lalaki po.
Anong sabi sa'yo?
Yun daw pong, ito na daw po ang pipick upin ko na order nung nag-book.
Okay. Siyempre, in good faith ka, hindi mo naman kilala ang umorder, inaccept mo.
Opo.
Kinuha mo ang item.
Opo.
Tapos, base doon sa booking, saan mo i-deliver?
Lucena City po.
Nasa Lucena City tayo, attorney, ano? Okay. Nandito
Oh, no. Silang Lucena, layo, no?
tayo sa police station ng Maritime. Nung mag-deliver ka, Malayo dito, malapit.
Malayo po.
Saan lugar?
Paglabas po dito sa kanto, yung pong parang diversion road, yung meron pong building doon na parang lechonan, ano yun? Aikas Lechon. Doon po mismo sa Aikas Lechon sa labas po.
Dahil ikaw ay rider, nakakaintindi ka, humigit kumulang ilang kilometer?
500 meters po siguro.
Okay, 500 meters.
Opo.
No? Parang kalahating kilometro. Okay. Pagdating mo, sino ang nakaharap mo?
Yung pong umorder, yung pong bumili.
Sino?
Si Sir Igiya po.
Nung kaharap mo na siya, anong naging pag-uusap ninyo?
Bale, tumawag po sa akin yung inorderan niya, kaya wala daw pong GCash si Sir, baka pwede daw po ako na lang ang mag-GCash. Ikaw, sige po, pwede naman po ako mag-GCash. Pero sabihin niyo po sa kanya, tawagan niyo po siya para maibigay po sa akin. Ngayon po, nung nagkausap kaming ganon, binaba ko na po yung telepono, yung cellphone ko po. Inaantay ko po na tawagan siya.
Pagdating doon sa destination, automatically, siya ang nakaharap mo.
Opo, opo.
Brother, paano mo nalaman na may deliver siyang ibon?
Ano sir, ang kakontak ko nun sir, yung kontak ko na nagangalang Boss LJ.
Sige.
Siya bali sir, yung nagbibigay sa akin ng info kung nasaan na sir yung item sir.
Ah, pulis yung ano, no? Pulis yung parang nagpanggap na customer. So, ito, maganda to. Pag may kaaway ka, pwede mo na i-set up ng ganito para makulong. <laughs>
Oh. In other words, alpha mo yon.
No sir, hindi ko na yun sir ay
May communication ka sa kanya.
meron sir.
Siyempre, kung ako nagbibigay sa'yo ng
Yes sir,
Yun inorderan mo.
info, may
yes sir, in-order ko.
Yun sir ang inorderan.
communication na.
In-order na namin sir.
Opa.
Yun ang
So, ibig sabihin, may umorder ng item, nag-booking, sa salitang Tagalog, ang malas niya, attorney, siya ang nakatanggap ng booking. Okay? Tapos, nung i-deliver niya yung item, ikaw na ang sumalubong. Tama? O, see, attorney? Tapos, ang nagsampa ng kaso, sino? Ikaw na rin. Anong participation mo, kapatid?
Arresting officer sir.
Ikaw ang arresting officer. So, ikaw ang umaresto. Oh, very clear. Attorney, ikinulong nyo. Siyempre, kinulong nyo. Hindi nyo pinalaya eh. Technically, kinulong nyo na rin yan. Sinampahan nyo ng kaso.
Na dapat naman tinanong ninyo, ikaw ba ay may kukuning abogado? Wala po. O sige, proceed tayo sa PAO, ma'am. Arestado itong tao na to. Kailangan po niya ng abogado, mag-provide kayo. Dapat ganun ang ginawa. Tama po ba? Dapat ganun ang ginawa nyo. Hindi ko kayo hinahamak, mga kapatid na pulis. Pero nakikita ko, hindi kayo galing sa mayamang pamilya. Ibig sabihin, dalawa ang maaring dahilan bakit kayo nagpulis. Pangarap mong maging pulis para maging public servants. Ikalawa, para may maayos kang hanap buhay. Pambira naman. Maawa naman kayo sa katulad ng mga ito. Oh. Kaya ng konsensya ninyo? Ha? Chief, tinanong mo ba sila kung anong nangyari?
Yes, sir.
O anong kwento sa'yo?
Yun nga, sir, nagkaroon ng transaction. Ito yung dumating.
O sige, diretsohan tayo dahil opisyal ka naman.
Ang depensa nga niya, sir. Yes, sir.
Do you think hindi siya biktima? Parang ako lang eh, o sige, baka hindi mo naintindihan ang sistema ng Lalamove.
Yes, sir.
Nakatambay ako dito. May nag-book. Uy, layo naman. Pero okay na rin. Kikita ako eh.
Hindi, actually po, ang booking ko tatlo.
Click.
Isang San Juan, Batangas, isang Lucena, tapos nung papunta na po ako dito, ang daan ko po kasi is Patagaytay, pumasok po yung booking na Silang to Lucena. Kaya kukunin na natin to, total pa Lucena tayo.
Tama.
Di, para hindi ko aksaya, kinuha ko po yung Silang to Lucena.
Di ba sa system ng Lalamove, may booking yan.
Opo. Opo.
Pinadala mo sa office yung kopya, no?
Opo.
Yung screenshot.
Opo, pinipicturean po yan.
And at the same time, Lalamove can provide official document or certification.
Opo, meron po yan.
Oh. Chief, may responsibility ka.
Yes, sir.
Kailangan alagaan mo ang tao mo.
Yes, sir. Sir, bali, kaya nga sir, in-inquest namin yung kaso para maimbestigahan pang maigi, sir. Kasi yun nga sir ang depensa niya na siya ay Lalamove.
Ay, nako. Yan, oh. Na ebidensya siya. Ibig sabihin, kung nagla-Lalamove rider yung kapatid mo, baka yung pang natsamban eh.
437 lang po. Kaya ko lang po siya kinuha ng 1 kasi naging triple booking po ako. Ang San Juan ko po is 200, 327. Tapos ang isang dosena ko po is 500, 500 plus. Ginawa na ni customer na 600. Di, may 900 plus na po ako. Ngayon, pag papunta po ako dito, pumasok po yung booking na Silang to Lucena. Sabi ko, kunin na natin to. Kasi para pambawi ng gasolina pabalik.
Alam mo, attorney, malas lang nito eh. Siya ang naka-receive ng booking.
Ganon kasimple yon. Imagine, ang galing mo. Eksakto. Kung ako yung pulis, may asset ako, order ka. Pa-deliver mo dito. O, huli ka. Mali ka dito, labag sa batas yan. Sasampahan ka namin ng kaso. Imagine.
Can be any
Ha? Kaya ng dibdib nyo?
<laughs> Shit!
Pambihira. Ah, grabe kayo. Kaya ng dibdib nyo yan. Pamilyadong tao. Ako, hindi ako
Iba yung gigil ni ano, no? Kahit man ako pinapanood ko ito, nabububuhan ako. <laughs>
judgmental, pero very clear. Set up yan.
Yun, set up!
Pambihira. Huh. Grabe kayo. Buti nakakatulog pa kayo. May pamilya ka.
Meron, sir.
Ilang anak mo?
Isa, sir.
Ikaw? Di may accomplishment kayo? Oh. May accomplishment kayo. May re-report kayo. May arrested person kayo. Wow! Ang galing. Nito, imagine, anim ang anak. Kaya ng dibdib nyo. Alam nyo, yung mahihirap na tao, isang araw lang walang hanap buhay, gutom ang buong pamilya. Imagine, ang bigat, ang grabe ang dibdib nyo ah. Alam nyo, brothers, yung masamang gawa sa kapwa, may balik yan. Maniwala kayo sa akin. Ako,
Totoo yan, totoo yan. Pag nagtanim ka ng mabuti, aani ka ng mabuti, eh, kabaligtaran niya ng kasamaan.
dati akong pulis ha. Hindi ako kaaway ng pulis. Kaaway ako ng tiwaling pulis na hindi tama ang ginagawa. Imagine. O ano sabi sa inyo sa prosecutor's office?
Napipili po ako. Ang una po is, kung lalaban daw po ako is mga 1 week, 1 month daw po o mahigit pa ang magiging proseso, pero ililipat daw po ako sa kulungan. Ngayon, yung pangalawa daw pong option is, aminin ko na lang para 1 week po ma-process na, dito na lang daw po ako mag-i-stay sa kanila.
So inamin mo.
Inamin ko para po mapabilis talaga ang proseso kasi may maliit akong bata na 5 years old.
See? See?
Bale sir, wala pa po tayong kopya ng inquest resolution.
Nasaan yung inquest resolution?
Napadalhan na po kaya kayo?
Wala pa wala.
Kasi nagtanong kami Thursday daw po. Eh, tapos na last week.
Wala pang
Wala pa, sir. Kasi ang sabi, sir, hinihingan siya ng indigency para magawa niya yung resolution para mapababa po yung piyansa. Kaso nga lang po, nung dumating na yung ano niya, indigency, late na po.
Holiday na po pati
Tapos nag-holiday po ng Friday, sir.
Maniwala kayo sa akin. Maniwala kayo sa akin. Hindi po pwede ang kay General Torre. Maniwala kayo sa akin. Ang gusto niyan trabaho, yung tunay na trabaho, hindi ganyan. Kapareho din yan sa drugs eh. Yung ginagawa ng iba eh. Iba lang ang item. Sa ngalan ng public service, hindi natin ito pwedeng patagalin. Sa katulad nila na walang pinag-aralan, mahirap lamang na tao, isang kahig, isang tuka, stressful masyado yan. Dahil wala kayong maipakita
Oh, legit yan. Legit yan. Kasi back then, na-experience kong makulong. Talagang paranoid ka talaga, boy.
ang resolution, hepe, with your personnel and arrested person and his family, punta tayo sa prosecutor's office. Walang violation doon. Tama ba, attorney?
Wala naman, sir.
O kaya, let's go.
Isa pa, 1, 2, 3. Okay po.
Salamat po.
God.
Ma'am, una na po kayo sa elevator.
Picture, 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 picture. Dito tayo sa ano. Di pa.
Police? Oo. Kasi, Chief, tumawag sa akin yung pamilya nitong rider. More than ilang days na?
1 week na po.
1 week na. Kami na attorney ng PAO, lawyers, galing sa station. So far, wala silang mai-present na resolution. Nandun lang sila sa police station. That's why, nandito kami to check ano ang status ng sinasabing isinampang kaso. Sino ang piskal mo? Prosecutor.
Hindi ko po kilala kung sino ay.
Kapatid, mawalang galang sa'yo, Tiger.
Yes, Tiger.
Di ba ang SOP, tatanungin ko may abogado siya o wala?
Yes po, tinanong ko po siya. Ito po kasi, Tiger, unang-una, pag mag-i-inquest kami, tinitingnan namin ang kaso kung mayroon kaming tatlong kategorya. Unang-una, ito ba ay summary investigation? Ito ba ay expedited preliminary investigation? O ito ba ay regular na preliminary investigation? No? So meron tayong tatlong categories. Itong sa kanya po, ay pumapatak ito ng summary investigation. Nung tiningnan ko ang kanyang kaso, violation ng Section 27 ng RA 9147, ang parusa sa kanya dito ay pagkakakulong ng 10 araw hanggang isang buwan. So mabilisan ito. Hindi ito yung ano na talagang tatagal ng husto.
Chief, dahil yan ay nandyan na, naisampa na ang kaso.
Naisampa na itong kaso noong June 5. Ngayon kung may resolusyon na at ito ay na-file, pwede na po kayong magpiyansa. Sinabi ko po sa kanya yan, "Sir, meron po ba kayong Certificate of Indigency para mapababa yung piyansa?" Kasi kapag may Certificate of Indigency, pinaliwanag ko po sa inyo yan, di po ba?
Opo, yan, opo. Natatandaan ko po yan, yung pinaliwanag niya.
Ang magiging piyansa niyo pinakamalaki ay 10,000.
Opo.
Or kung mas maliit doon, halimbawa kung ang nakalagay na piyansa, katulad dito ay 12,000, at magsasubmit ka ng Certificate of Indigency, magiging 6,000 na lang po ito.
Opo. Opo.
Pinaliwanag ko sa kanya, "Sir, nasabi mo sa akin na kayo ay delivery rider lang. Kung ito ay may file na sa korte, gagawin niyo na po itong depensa." Di ba nasabi ko sa korte?
Opo, tama po. Opo, tama po.
Ngayon po, kung wala kayong abogado, may libre po tayong abogado sa PAO. Siya po ang magiging abogado niyo.
Ito, may binubuhay kasi na 6 na bata, 6 na anak. Kaya ang concern ko, yung legal na pinakamabilis.
Hindi na po kayo magpiyansa kasi nandun na iyon.
Attorney, ako may lakad pa sa Kongreso. Bibigyan ko ng pampiyansa. Sinong pwedeng mag-assist? Okay, kasi may hinahabol akong oras. Alam ko, hindi kayo pwedeng tumanggap ng pera. Magbibigay ako ng cash, aalalayan nyo na lang. Wala naman labag sa batas doon, no? Kasi gusto kong linawin sa inyo kung bakit nire-request ko sa katulad nilang hindi nakapag-aral, yung pinag-uusapan natin, hindi nila maintindihan.
So ito yung nakakalungkot, ano, yung di nakapag-aral. Kung di ka pa talaga nakapag-aral, talagang yun din yung ano eh, yung fear of the unknown, ika nga. Kukwento kasi nung nakulong ako, ano yun eh, minor lang naman yun, dala ng kabataan, may pusok, laging may dalang balisong. So, concealing yung naging kaso ko. I found out sa kulungan, 90% ng mga nakakulong doon na matagal na is no read, no write. Actually, hindi nila alam kung paano aasikasuhin yung kaso nila. Dahil lack of education, ika nga. Magandang halimbawa to. Kaya mababa ang tingin ng mga tao sa naglalamove, nagde-delivery drive, nagde-delivery dahil wala silang option eh, di ba? Hindi sila nakapag-aral. Kaya dito kasi sa ganitong klaseng hanap buhay, madali lang, di ba? So kailangan natin mag-aral talaga. So salamat sa content ni Colonel Bosita. May mga ganitong klaseng matututunan tayo, mapanood natin na ang tanong ko lang din, no, sa Lalamove na platform, bakit ina-allow nila to, no? Kasi bawal eh, di ba? Bawal yung item na yun eh, ba't ina-allow nila? So, yun lang.
Dali kami yung kiss mo na, daddy. Dali.
Daddy, 7-Eleven na.
7-Eleven? Antay mamaya 7-Eleven, okay. Later na, okay? So, yung anak ko. So, yun lang, ano. Tuto tayo lagi.